Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Ang Iyong Mga Takot. Kung pipiliin mong sundin si Jesus Christ, ang lahat ng iyong mga tako, takot ay makakatotoo. Ngunit, huwag mag-alala. Ito ay isang proseso para sa iyong upang magdagdagan ang iyong faith, pagtitiwala at pagtitiwala kay Jesus Christ. Maaari kang mahulog sa tukso at magkasala. Ngunit, kailangan mong bumangon upang humingi ng tawad, magsisi at magsimulang sumunod muli kay Jesus Christ sa paggawa ng kalooban ng Kanyang Ama. Ito ang makipot na daan patungo sa langit. So ito ang katupasan ng mensahe. May Jesus Christ bless you.